Apektado na ang ilang Pilipino sa malawakang kilos protesta na isinasagawa sa Port Au Prince, Haiti dahil sa pagtaas ng presyo ng gasolina at sa kagustuhan na mapaalis sa pwesto ang kasalukuyang presidente. Ito ang balita ni Jensen Sobrejuanite.
Panghaharang sa mga sasakyan, pagsusunog ng mga gulong sa mga daanan, pamamato at pagpapaputok ng baril sa kalsada. Ito ang sitwasyon ngayon sa iba't ibang lugar dito sa Port Au Prince, Haiti, bunsod ng malawakang strike ng mga anti-government activists dahil sa mataas na presyo ng gasolina. Sa ngayon, pumapalo na sa two hundred Haitian goods o halos two hundred pesos per gallon ang presyo dito ng gasolina. Panawagan rin ng nagpoprotesta na magbitiw na sa pwesto ang incumbent Haiti President na si Michael Joseph Martelly na matatapos ang termino ng pagkapresidente sa taong twenty sixteen.
A prezidan Joseph Michel Martelly.
To President Martelly, without the people, you will not be president today. Remember all the promises you have made to us. You have lied to us, and remember how we took the streets for you, and today you have betrayed us. Nagpahayag naman ng kanyang pagkadismaya si Prime Minister Evans Paul at sinabi nitong hindi siya sang-ayon sa isinasagawang strike dahil pinipwersa ng oposisyon ang mga mamamayan na lumahok sa kilos protesta. Samantala, dahil sa mga kilos protesta sa mga pangunahing kalsada dito sa Port Au Prince, Haiti, apektado na rin ang ilang Pilipino na nagtatrabaho dito. Ayon sa ilan nating kababayan, hinaharang sila at binabato ng mga aktivista upang hindi makatuloy sa kanilang mga trabaho. Sa ngayon ay naialis na ng mga pulis ang mga protesters na nambabato sa daan. Ngunit pinangangambahang magpapatuloy pa ito hanggang sa mga susunod na araw hanggat hindi na ibibigay ang kahilingan ng oposisyon. Mula rito sa Port Au Prince, Haiti, Jensen Sobrejuanite, U N T V News Worldwide.